Ito nga, ang D I L G at ang S E C nagkasundo para labanan nga itong mga iba't ibang uh, online fraud. Kasama na nga rito yung mga pang-i-scam. Ano po yung mga, sabi nga eh, mga hakbang na partikular pong pakatututukan ng ah, inyong nilagdaang kasunduan na ito?
Uh, tayo po ay lumagda kamakailan lamang sa isang tinatawag na Memorandum of Agreement sa Department of Interior and Local Government. Nakapaloob dito sa aming uh, kasunduan na sila po ay magiging katuwang ng S E C sa mga programa para maprotektahan ang ating mga investors. Unang-una, doon po sa mga investor education, financial literacy, kung meron po tayong mga modules at mga materials para maintindihan ng ating mga constituents, ang ating mga kababayan, na bago po sila mag-invest ay kailangan ma- malaman din nila kung ano po yung mga tinatawag na red flags, saan mo, kung meron silang extra pera, saan mailalagak na lehitimong mga investments na tinatawag na securities na pinangangasiwaan ng Securities and Exchange Commission. At kung meron na pong mga report na may mga scam na nagaganap sa particular na local government unit, uh, down to the barangay level, ay magre-report naman sa pamamagitan ng network na ito yung ating mga L G Us at uh, magkakaroon din po ng mga help desks doon naman po sa mga talagang nabiktima na at kung ano-ano ang mga steps, hakbang o mga remedies na kanilang pwedeng uh, gawin at idulog sa pamamagitan ng ating network with D I L G.